Sa gitna ng ano, buho. Yung ito.
Ay, oo nga, no. Ayun, oh. Kaso may ulam na tayo, eh, no?
Oo, oh, yan, pasahog yan.
Ah, kinuha ko lang konti.
Sinigang, pwede yan. Sigang.
Ang dami rin nga ang ampalayang ligaw, oh.
Hmm.
Talaga dito sa bundok. <laughs> Pag umakyat ka. <laughs> Oh. Pwede ka na mag-uwi ng ulam, oh. Dami. Ay, napakakapal. Kuya. Saktong-sakto, medyo magulang yung ano, buho. Kuha po kami ng buho ah, para makapagluto na kami. Ay kuya, meron akong patitikim sa'yo.
Bakit?
Eto.
Ah, yan, labalo. Ano dyan?
Pipino.
Pipino.
Oh, yan, pipino. Nakakita tayong pipino habang kumukuha ng buho. Ah.
Pipino, go. Native.
Mm, yan ang pinakamaliit na pipino sa buong mundo.
Tingnan natin.
Mm.
Mm.
Mas masarap siya kaysa doon sa una natin kinain, no?
Mm. Ay, lasa ng pipino.
Pipino talaga siya. Mm.
Native na.
Kuya, okay, isa pa. Sarap. <laughs> Paunti-unti eh.
Mm.
Bubusog din. Yun po, yung buho. Diyan kami magluluto ng aming tanghalian.
Ay.
Ay, baka gabi na kami ni Kuya pagbaba sa bundok. Andito po kami ngayon sa... Paano na ba Kuya ng Mount Pinatubo to?
Malapit na.
Malapit na.
Oo.
Hmm.
Wala, hindi ka lang makakakit dyan dahil matataas ang bundok.
Hindi kaya akatin, no?
Oo. Kahit lakad, hindi kaya.
Kahit lakad.
Pero malapit na tayo. Nasa siguro ten, five kilometers.
Hmm, lubi-lubi, oh, kuya. Oh.
Hmm.
Ang dami talagang lubi-lubi. Masarap din yan.
Ayan, oo, meron.
Gagataan nyo. Yan. Marami rin nakakalam yan. Nailabas na rin kasi natin yan, ang lubi-lubi. Ito.
Marami dyan.
Ito lang po kinukuha dyan.
Ayun, oh, laki.
Usbong. Asan kuya?
Ayun. Sa gitna ng ano, buho. Yung ito.
Ay, oo nga, no. Ayun, oh. Kaso may ulam na tayo, eh, no?
Oo, oh, yan, pasahog yan.
Ah, kinuha ko lang konti.
Sinigang, pwede yan. Sigang.
Ang dami rin nga ang ampalayang ligaw, oh.
Hmm.
Talaga dito sa bundok. <laughs> Pag umakyat ka. <laughs> Oh. Pwede ka na mag-uwi ng ulam, oh. Dami. Ay, napakakapal. Kuya, napakakapal.
Ha? Tayo?
Ng ampalayang ligaw? Mamaya na siguro sa hapon. Uwi natin kay nanay. Kasi mahilig si nanay sa ampalayang ligaw. May bunga pa.
Masarap.
Nakakatuwa lang na kahit saan talaga pagka nasa gubat ka, marami kang makukuhang ulam.
Ayun, oh, kadami parang sinaboy eh, ano.
Kaya nga, ang kapal.
Ayun, oh. Ayan, alam mo yan. Yan, yan. Alam mo dito sa amin marami eh, dahil nasa native tayo, alam mo.
Asan kuya? Ah, yung dagang melon kung tawagin ng iba. Sa amin, kurumbutan kung tawagin.
Sa amin, balbasweet.
Ah, balbasweet.
Oh, ito.
Ano kuya?
Yan.
Tibig?
Tibig.
Ah, kinakain din ng mga kababayan nating Aetas yan, no?
Oo. Oh.
Kahit kami ay kuya.
Ha?
Kahit kami, kinakain namin. Lalo na yung group, lalo na yung group ko, ang Team Sotto.
Ay, ano, meron dito.
Kung ano-ano kinakain sa gubat. Ay po mga katropa, pababa na kami dun sa ilog. Sa ilog ba tayo kuya? Sapa?
Sa, sa, sa,
Sa ilog tayo magluluto. O, di ba? Napaka ano ng lutuan namin sa ilog. Kasi sa ilog po kasi may tubig. Saka presko, malamig. Eh dito kasi kung dito tayo sa medyo kabundukan na ganito, medyo mainit. Kaya doon tayo bababa sa ilog.